Good morning! Para sa lahat ng mga kandidato ngayong araw na to, isipin nyo na lang kung gaano ang pinagdadaanan ng mga botanteng kagaya ko. Nagigising ka ng maaga para maaga kang makapila at hindi ka makipagsiksikan. Gigising ng maaga, magpiprepare ka, kakain, liligo, magbibihis ka, babiyahe. And then pagdating mo doon, ang dami ng tao, so pipila ka pa, aabutin ka doon ng mga ilang oras makapila kung talagang may mas mga nauna na sa'yo. Pagkatapos maiinitan ka, mauuhaw, magugutom, malilipasan ng gutom, at kung ano-ano pa. Yan, makakasagap ko pa ng maraming chismis. <laughs> Tapos yung iba, masama ang pakiramdam, masakit ang ulo, puyat, galing sa trabaho, yung iba may trabaho, tapos mayroon iba naman na nahihirapan ng makalakad. Pero pinipilit na lang makarating sa precinct para lang makaboto sa mga kandidatong ina-expect nila na talagang magsisilbi sa barangay. Di ba ang daming pinagdadaanan ng mga botanteng kagaya ko? So yung ibang mga ma, kung sino man yung mga kandidato dyan na mapa-, mananalo, mapapaupo, sana naman huwag kayong maging kala mo kung sino kasi kayo ay nandiyan dyan. Mapupunta dyan sa sitwasyon na yan, sa inyong posisyon dahil sa mga, dahil sa boto ng mga tao. At sana, at sana sila ay magsilbi talaga, totoong sil-, uh, serbisyong totoo. <laughs> Kung ano ang mga plataforma nila habang sila ay nangangampanya. Let's just pray, let's just hope na matupad o magawa talaga nila yun. Gawin talaga nila yung serbisyong para sa tao. Good luck sa lahat ng mga boboto. Good luck sa lahat ng mga kandidato nyo. Let's pray na yung mananalo ay talagang deserve sa posisyon na yan. Oh. It's mm, barangay election today, October thirty. Magpiprepare na ako.